Boss Motovlog.
Okay, magandang umaga, tanghali, gabi o hapunan man. At ngayon, nandito tayo, nagbabalik. Kagaya ng pinangako ko sa inyo ng nakaraang video na nasipatan lang natin to saglit. At nung Sabado, madaming vlogger dito, punong-puno. So ngayon, tamang-tama, wala na sila. Solong-solo ngayon natin. At maikutan natin ng malaya itong Winner X, mga bossing. So itong pagkakataon natin para malaman natin yung mga specification, features, at sagutin natin yung mga tanong nyo ng previous video kung lahat ba yan keyless na, kahit standard. So itong version na to mga bossing, gaya na sinabi ko nung unang video natin, ito po ay racing version o yung premium model. Ito ay merong tatlong variant. So meron siyang standard version, premium version, at ito nga ang nasa harapan natin ngayon. Ito po yung racing edition. At balita ko, limited edition daw ito. At pag sinabing limited edition kasi yan, limited lang yung stock. Pag naubos po, hindi na po uli magkakaroon yan. One at a time lang to. Bibihira pong lumalabas yung ganitong disenyo. So sa nakikita nyo ngayon, yung 3D emblem, premium na premium ang datingan, panalong panalo talaga. Winner X na Winner X talaga. At yung kanyang grab bar dito sa likod, medyo matalas siya. Kaya kung ikaw ay isang kamote rider at medyo napabilis ang takbo mo at kinapos ka ng preno, sigurado may kalalagyan kapag diyan ka sumalpok. At ang iyong upuan, syempre napakaganda, no? So syempre subok na yan. Pag sinabing Honda, wala ka nang masasabi dyan pagdating sa materyales, kahit yung mga fairings niyan, ultimo yung mga tornilyo niyan, napaka-solid. At sa nakikita natin ngayon mga bossing, meron kayong charger, no? Cellphone charger. So tamang-tama sa mga nagde-delivery o kahit yung mga naglo-long ride. So sa nakikita niyo susian nito mga bossing, o idadagdag ko na rin sa video natin, yung susian nito, keyless na po yan kahit yung standard version po. Magandang balita yon kasi sa iba, pag sinabing standard, yung ano pa, traditional na disusi. Pero ito, ultimo standard version po, keyless na. So saan ka pa, no? Wala ka na halos hanapin. Loaded ng specs and features ang motor na to. Kahit sabi mo wala tong gulay board, kahit wala tong compartment, ano? Kahit racing ang disenyo nito, basta pag nagustuhan ng Pinoy ito, gagawa ng paraan to, kukunin to. Top box na lang po ilalagay nyo rito para magamit nyo pa rin pang araw-araw. So ito po ay merong 150cc na makina, double overhead cam po yan, 4 valves po. At ang kanyang power ay 15.4 horsepower, ano, ang kayang isipa. Max torque is 13.5 Newton meter. Ang kanyang fuel tank capacity naman 4.5 liters. Medyo mas malaki-laki yung sa competitor nito, Sniper, no? Pero halos parehas lang din ng Raider to pagdating sa fuel tank.
So sa taillight makikita nyo mga bossing, ipapaalam ko rin po sa inyo lahat ng ilaw nito, magsimula dun sa headlight, turn signals, pati taillight, LED na po. Wala na traditional mga bossing ha. Wala na pong mga bulb type, wala na po yan. At mamaya-maya mga bossing, tinest ride din natin ito. So mamaya-maya papakita ko sa inyo yung first impression ride ko dito sa motor na to at magugulat kayo sa sasabihin ko sa inyo mga bossing. Napakalupit ng sasabihin ko sa inyo. So balik muna tayo sa specs nito. Kung nakikita nyo ngayon, naka-disc brake po yan sa likod. Ganon din po sa harap. Single channel ABS sa harap at equipped ng slipper clutch and assist. Meron ding tapakan ng angkas yan o pillion step para naman kung maglo-long ride kayo, ayos na ayos yan, ano? At eto mga bossing, meron tong tinatawag na bank angle sensor para sa mga Bisaya. Sa mga Tagalog naman, bank angle sensor. So bahala na kayo kung anong pronunciation nyo. Pero meron niyang bank angle sensor na kung saan pag humiga po ang inyong motor 60 degree, kumbaga sa madaling salita, natumba kayo, kusa pong mamamatay ang makina nito. So marami nagtatanong, bakit ganun, mamamatay ang makina yan? Baka hindi na pwede sa racing yan. Pag humiga ko ng 60 degree angle, eh, biglang mamatay ang motor. So hindi po mamamatay yun. Mamamatay lang po yan pag totally nakapatay na po talaga kayo. Ay hindi po, hindi po. <laughs> Kahit naka 60 degree bank angle ka at tuloy-tuloy pa rin ang ikot ng gulong mo, hindi pa rin kayo nag-i-stop o natutumba talaga, hindi po mamamatay ang makina. Ang tawag dyan eh law of physics, power of inertia kung tawagin po.
Wow.
So ito naman po yung matte black at meron din diyang matte red. So dalawa yan na premium model. Nagkakahalaga po ng 129,900. Yung kanina pinakita natin na racing edition, 131,900 po yun. So ang kaibahan lang yung kulay po para sa racing edition. Dahil nga ano siya, limited edition, so one at a time lang siya. So standard version, ito po wala po itong ABS. At wala din siyang 3D emblem. Pero keyless pa rin po yan mga bossing, no? Keyless pa rin po yan kahit wala po yung ABS. So ang halaga naman nito 123,900. So dalawang kulay po yan, pula at puti. Meron na rin po yung charging po mga bossing. Kahit standard version may charging po yan. So ano pa po bang gusto nyong malaman sa Winner X na ito, ano? Kung may mga tanong po kayo, isulat nyo lang sa comment section. Sabay-sabay natin ano yun yan. Sagutin natin yan. At syempre, kung papipiliin ako, Raider o itong Winner X mamaya after ng test ride ko mga bossing. Dito napatunayan ko talagang napakalupit ng motor na to.
So ito na yung time na iti-test ride na natin yung Winner X. So ang ipinahiram sa atin ni Kuya yung standard version. At tinatanong ni Kuya kung marunong ba daw ako mag-declutch. Sabi ko eh hindi nga masyado eh. So tatanga-tangahan lang tayo rito. Pero syempre alam naman natin to kahit papaano, no? Di naman tayo nagyayabang na kaya ko yan, ako na bahala dyan. Pag hindi kayo marunong mag-declutch mga bossing, sabihin nyo agad kasi baka hindi kayo pa gamitin ng motor. Kasi nga hindi kayo marunong magpalit ng mga gear shifting. So anong gagawin nyo? Mamamatay-matayan po kayo dyan. So kailangan marunong po kayo, lalo na pag di automatic po ang motor nyo, mag-practice-practice po kayo sa inyo. Kung wala kayong mapagpraktisan na lugar, pwede kayong pumunta sa Honda Safety Driving Center dyan sa Parañaque para maturuan po kayo magpalit-palit ng mga cambio, mag-gear shifting po kayo dyan. So yan, tinesting ko na nga. Grabe, alam nyo, yung tinesting ko tong Winner X, alam nyo yung pakiramdam nung bumili ako ng unang-unang XRM ko. Ganon yung pakiramdam. Napaka-smooth, ang ganda ng handling, halos wala akong maramdamang ingay sa makina. Hanggang ngayon mga bossing, sabi ko nga eh, nung minamaneho, ay puta ragis, napakalupit ng makina nito. Napakatining ng tunog. Alam mo yon, yung matining siya, yung konting manipis na tunog lang naririnig ko sa engine. At yun yung senyales para sa akin na klase ng motor na makina na matibay. Kasi alam nyo ba, yung XRM ko, ganun-ganun nung tunog niya mula nung unang nakuha ko yun sa kasa. At hanggang ngayon, ilang taon na po nakakaraan, halos dekada na. Kung ano yung pakiramdam ko nung sinakyan ko yung XRM ko, ganun pa rin ang pakiramdam ko ngayon.
Nadagdagan lang to ng power kasi nga 150cc na. Pero yung tining ng tunog ng makina na napakatahimik. So halos lahat yata ng Honda na na-testing ko napakatahimik ng makina. Kahit sabihin mo magbabad ka sa first gear, second gear, napakatahimik pa rin, hindi nagwa-wild yung makina niya. So ganun katigas talaga ang makina ng Honda. Kaya talaga marerecommend ko. Kahit sabihin mo dumaan ka ng mga malubak dito, hindi mo mararamdaman masyadong iindahin eh. Kasi ang ganda rin ng suspension.
Nung sabi ko nga sa unang video, di ba, gusto ko Raider. Pero nung tinest ride ko na, sinampahan ko na to, yung comfort na naramdaman ko dito, parang nabawasan <laughs> yung kagustuhan ko sa Raider. Mga bossing, grabe, ang ganda ng motor.
Tapos yung position mo as rider, yung handling, yung ano ka, naka-upright position, ang ganda nun lalo na sa long ride. At isa pa, makapal po yung gulong nito. Talagang sabak to sa long ride mga bossing, no? Kung ikukumpara mo naman sa Raider, talagang alanganin ka sa bangkingan eh. Pero dahil nga makakapal ang gulong nito, itong ano,
Tong Winner X, ayos to sa long ride. Kumbaga, yung dalawang motor na yan, Raider, saka itong Winner X, kung pagbabanggain mo, meron pare-parehas na mga pros and cons yan. Kumbaga, depende na lang talaga sa'yo kung ano talaga yung mananaig sa'yo. Hindi porke sinabi ng isang vlogger na gusto niya yung ganito, nagagandahan siya sa ganyan, gusto niya yung ganun, maniniwala ka na. Lagi mo susundin mga bossing yung kagustuhan mo. At pag yung gusto mo ang talagang sinunod mo, hindi ka magsisisi doon. At bago nga natin tapusin ang video, nakita ko bagong RSX to ah. Parang iba yung forma nito ngayon ah, kaysa sa dating naunang lumabas na RSX. So susunod na video mga bossing. So para hindi na masyadong humaba yung video. Ingat kayo palagi. God bless. Ito na nga yung motor mga bossing na tinatawag nilang The New Game Changer Winner X 150.